Tuwid. Ayan ang style. Dito po tayo sa hulihan mga soyo. Ayan po yung butas ng kuan, tubo. Papunta naman dito. Ayan. Magkano kaya pakyaw niya dyan? Magkano pakyaw? Takip to lahat ng uh, kuan. So ito kagandahan. Makikita mo. Ano ito mga suyo, may pako sila. Ayan o. Nakapako. Doon sa kay Boss Alan, walang pako po yun mga suyo.
Magkano yung uwi? Meron?
No? Oo nga kape. Wala na si Kuya no? Nag-uwi na.
Uwi ka na?
Hindi yung panday dito.
Ah, ano umuwi na sila?
Nag- Nag-uwi na.
Uwi.
Ayan, bablog ko sana. Siya nang gumawa yan, di ba siya? Magkano kaya pakyaw niya dyan? Magkano pakyaw?
four fifty din.
four fifty. four hundred fifty thousand. Ayan, masoyo, dito tayo. Ayan. four hundred fifty thousand din pala ang pakyaw nito. Ayan o. Bangkang Pangulong. Akyat tayo. Para di makita din natin. Yun, dalawang plywood din pala ito mga soyo. Dalawang plywood ang uh, parka. Ayan, fiber. Parang tatlong uh, balot nga lang ito mga soyo. Sayang, hindi natin na umuwi pala. Akala ko maghapon sila dito. Nag-repair lang sila kanina doon. Eh, nakausap nga naman namin ay para ma-interview sana siya about dito sa paggawa niya ng bangkang Pangulong na to. Nakakuha lang natin. Uh, videohan na lang natin dito. Pasadahan na lang natin kung uh, ano makita natin dito. Ayan, mga kasoyo. Bangkang Pangulong. Ah. As, wala pang makina to. Ayan oh. Halos sinlaki to dun sa Rapton. Oo. Yung kamarote niya masoyo. Oh. Wala pang salamin. Ito yata hindi na yata nalalagyan ng salamin. Dito lang sa unahan ang may salamin. Oo.
Harapan saka dito. Maayos ah. Dito kasi mga soyo ay pinakailalim doon sa Dinahican, wala nang ganito. Hindi mo na makikita dito sa kwan. Takip to lahat ng uh, kwan. So ito kagandahan, makikita mo paano yung mga pinagagawa ng mga tao doon. Kahit dito ka lang. Saan ang manobila kaya nito? Sa taas siguro ang manobila nito. Doon. Ang manobila. Ayan. Malaki rin tong bangka na to. Hindi nilalim oh. Ba, sasalpak dito ay biit. Dito sa loob mga kasuyo, manipis lang yung kwan niya. Manipis lang yung uh, hagod ng fiber. Kasi ang uh, pakyaw ni kuya dito ay two five, two thousand five hundred per, per balde na resin ang kanilang uh, pakyaw. Ay, medyo makati lang dito mga suyo. Ayan oh. Andito yung lagayan ng lambat. Ayos. Baka ito ibabalutan pa rin to ng fiber siguro. Itong pangharang nito sa kabila. Anong nangyari? Para mang... Ayun oh. Katabi lang to mga soyo sa ating uh, bangka ni Pinsan. Ayan oh. Ayos. Pero hindi pa rin to tapos. Matagal na raw to mga soyo. Para isang taon na raw to mahigit na nakabinbin dito. Siguro eh, wala pa sigurong budget. Kaya hindi pa natuloy. Fiber. Ano, may kulang pa dito. Parka. Wala pa. Pero balot na balot na ng fiber oh. Pagkabanggit yata sa akin ay tatlong patong lang to. Itong dito sa may parka na yan. Pero nagagawa din sila ng kalmasoyo. Magawa muna sila ng fiber board. Ayan. Ito sa taas, ito sa kamarote. Ano po ito? Plywood. Yung parka niyan, fiber. Pero medyo manipis lang, oh. Sinag. Bagay, sinag naman talaga fiber. Ayan, dito tayo. Sa lapad nito mga soyo, fourteen ito. fourteen feet. Ah, kakaiba sila maglagay ng mga soyo. Wala sa gitna, oh. Ayan sa gilid ng uh, bodega. Ayan, oh. Ang bodega na sa gilid. Para pagkahulog ng isda, ay dito lang siya patak.
Kaya ba na ito mga suyo, may pako sila. Ayan o. Nakapako. Doon sa kay Boss Alan, walang pako po yun mga suyo. Ayan o. Nakapako. Oh. Nakapako ang kwan nila, fiber board. Dito sa taas, yung pinakang sahig niya ay plywood. Nilalagyan mo na ng plywood tapos saka binabalutan ng ayan, fiber mat. Ayan o. Kitang kita naman. Maganda sana nito kung itong sahig ay puro fiber, wala na itong kuan. Wala na itong plywood. Fiber board na lang sana ang magandang nilagay dito para kasi itong area na ito ay laging basa dito. Nababasa lagi dito kaya may posibilidad na ito'y mabubulok ang plywood pagka sumiim yung tubig, alat, at papasok dito, mabubulok rin to. Sayang. Dapat ay fiber board na lang ang kinuan, ang nilagay. Ayan o. Dito, pangalawang butas. Tatlo. Ah, dito manhole na ito. Lagayan ng lubid. Ayos. Malapad eh. Oh. Ah, ito yung pinakasapatos. Dito nakalagay. Yung iba mga soyo dyan sa Dinahican, dito nakalagay sapatos. Yung patungan to ng kuan, paltik, palatik. Ayos, may natitira pa silang kuan, oh. Fiber. Saka itong isang kuan. Kalimutan ko tawag nito. Kati. Ayan ang style ng kuan niya. Kamarote. Ayos oh. May design-design pa. fourteen feet lang lapad pala nito. Ang haba nito ay hindi ko lang po na itanong dun sa kuan, pero estimate ko nito ang ay nasa kuan nito ninety. Oh. ninety ang Kasi yung kay Nani pala, eighty-five feet pala yon. eighty-five feet ang haba. Baka ito yung nasa mga seventy lang pala to. Medyo maiksi ito eh. Medyo maiksi ito. Ayos. Ba't kaya hindi pa tinapos to? Sayang. Kasi pagka tagal magtambay dito, baka mabubulok na naman. Shout out na lang kay Kuya nung gumagawa dito. Ang pakyaw niya dito ay four hundred fifty thousand. Pakyaw. Ewan ko lang po dun sa usapan dun sa per bar din nila sa kuwan siguro. Sa fiber. Ayun yung ano, lata. Tingin tayo dun sa ilalim. Ayos. Hindi natin naabutan. Umalis na sila. Ipapakita ko sa inyo yung mga soyo, yung kaibahan. Yung style ng uh, bangka dito. Ayan o. Yung kanyang uh, yung kanyang uh, kuwan mga soyo. Rod, yung roda. Ang roda niya, style ng roda dito. Ay, ayan, maiksi lang ang roda. O, ayan. Hanggang dito lang yung roda. Pero, oh. Pa, pa na siya. Pa, straight na ang roda niya papunta rito. Tapos nakakapit dito naman. Ayan, dito nakakapit. Tapos meron diyang kuwan. Tuwid. Ayan ang style. Dito po tayo sa hulihan mga soyo. Ayan po yung butas ng kuwan, tubo. Papunta naman dito. Ayan. Ang kasko nito mga kasuyo ay hindi ko lang po natanong kung anong pansukat nito. Ayan, wala, umalis na si kuya. Hindi natin naabutan. Tapos dito, style palapad na. Ayan o. Fiber board yan mga soyo. Oh. Manipis lang. Manipis lang yung fiber board nila. Parang uh, kakalam ko, parang tatlong patong. Ayan. Tatlong patong lang. Kaya manipis to. Doon sa kay Kuya Alan ay umabot ng pitong patong. Yung isang fiber board. Oh. Ayan, may pako oh. Papansin niyo po mga soyo, may pako. Oh. Pinapakuan. Doon sa Kay Boss Alan na fiber na pangkapamiwasan, walang pako yun nasuyo. Ang pinakang uh, pako lang nandun sa loob, sa lubong, sa loob. Pinapatungan lang pinapatungan. Wala na po yung pako. Kaya yun. Dapat talaga dito sa pako na ito, kailangan ito mabalutan ng mabalutan, matakpan. Kasi pag once na ito ay malusutan ng tubig dito sa pako at doon sumiim sa kahoy, ay wala din. Papasok ang tubig. Pero siguro eh, hindi naman siguro papasok kung halimbawa po ay babalutan talaga ng todo. Yung balot na balot para hindi papasok yung tubig. Ayan o. Yung mga pako. Ayan o. Tulad niyan. Butas na. Sim ang tubig dito pag hindi ito kuan. Maganda nito. Balutan talaga ng kuan ay. Ayan o. Balutan pa ng fiber. Ano na style. Oh, Chong. Kakaiba yung kuan nila dito, no?
Fiber. Ito yung may-ari nito, yung ang financier, si paring Emil, asawa ng Ruby.
Roda. Oh. Oo. Oo.
Ito ang, ang bangka niya.
Ah. May ilang taon na itong bangka dito naka naka kuan bago ginawa?
Ito, aabot ito ng mga isang taon na.
Isang isang taon.
Kulang, oo, kulang isang taon.
Tagal na. Bakit hindi tinuloy?
Masalimuot ang mga pangyayari niyan.
Oh, sa limuot.
Mahirap lang natin banggitin.
Oo. Huwag na nating alamin 'yon.
Oo, hindi na natin babanggitin yung mga bagay na yan.
Oo. Kakaiba ang kanila na style dito, no?
Oo.
Yung kanilang uh, roda. Ma maiksi.
Yan ang hindi magandang kuwan. Kasi,
Maganda sana ako yung katulad dun sa kay Nani.
ang kupidor.
Oo, yung kupidor. Pag ganun siya, diretso, papunta doon.
Oo. Tutok na tutok.
Oo. Iba ang style. Pero kanya-kanya namang diskarte yan kung...
Pero para sa akin, hindi.
Oo.
Ayaw ko. Sapagkat yung baol na yan, hindi naman sa pagsira ng kwan ay, ay luma na.
Oo, luma na.
Oo. Halos dalawa. Yan na sana ang gagawin ng baol doon sa isang bangka ay.
Oo.
Ay aking tinisting na tagaan, malambot na.
Malambot na.
Oo. Sinapian na lang nila ng mga kahoy na dus ang kapal.
Oo.
Pinaiber. Ay paano yung kinapitan? Mahinang klase.
Oo.
Ang kinapitan na yun.
Baol. Yung tinatawag na baol masoyo, yung kuan, kasko.
Yung kasko. Kasko dun sa atin.
Tatawagin sa Quezon. Baol.
Ah, sa ano? Doon sa doon sa doon sa Dinahican Chong, ito wala nang pako to, hindi sila gumagamit ng pako.
Ah, mababa ito. Mababa. Anong style na?
Doon na sa doon sa loob ang kapit.
Fiber. Kapa.
Pinupuno nila pitong patong. Sa lubong. Walang pako.
Ay.
Kaya siya nga naman, walang pan ito. Pitong patong nito, ito manipis lang to.
Oo, oh, ano. Lapas. Ay, isa pa lang ito.
Manip. Manip.
Itinigil na.
Manip.
Isa, isa pa lang.
Mm.
Malaki pang walo daw ang dapat gusto may anong nagtrabaho.
Oh.
Hindi na itinuloy. Eh, may makwarta yung may-ari niyan. Kung tutusin.
Oh.
Yun. Uunahin muna ito kay Nani.
Ah, tapos ito susunod siguro.
So, susunod siguro.
Mm.
Inuuna muna kay Nani at para
Ayan, no. Ano, pupunta na tayo doon?
ang si Rafi.
Tawagin mo.
Ay, plak na mga.
Ah, ah.
Ken, i-call mo muna daw yung pan, nalimutan ko.
Yung.
Yung magandang misis ko, hindi ko nababati diyan.
Oh, sige, batiin mo.
Si Eli, nasa bumbon.
Oo.
Huwag kang magdamdam kahit na hindi tayo nagkikita.
Oo.
Parang kahapon lang tayo nagkahiwalay.
Yan.
Oo.
Oo. Shout out.
Pasayahin mo lang sarili mo sa si Lian. Kumusta na dyan si Lian?
Yan.
Yung aking bunso.
Yan.
Yun ang naikon ko.
Oo.
Baka mag-alala siya na hindi ko siya binabati.
Ah, yan. Shout out na lang po kay Tia.
Ah, sa,
Ayan, oh. So, saan ang punta mo ngayon? Punta na tayo doon?
oh, tayo.
Uh, akitin natin si Rap.
Mm. Bibili tayo ng
Oo. Ah, mga soyo, ginagrinder. Ah, ito na yung kanya. Isang lapat pala ang pala ito. Isang lapat. Maganda sana nito kung mga tatlong patong pa. Ayan. Para matatakpan yung kuan mga pako. Ayos. Ito tayo. Mga kuan pa oh. Takot dito ah, parang may, may ahas dito ah. Ayos. Ah. Yan, dito na balutan na rin. Ay, mga soyo oh. Kikita natin yung dugsungan. Malaki lang yung gastos to mga soyo pagka kuan. Pagka fiber.
Huwag mo nang puntayin kuminis. Alalahanin mo. Siya ay nagbibisyo. <laughs> Naalala ko na pala.
Oh.
Hindi ko lang na ito. Oh, sige.
Lan, sirap. Naiwanan tayo. Umalis na si Chong ay. Ito yung gawa nila. Oh. Basa-basain pa. Tapos nilang gawa. Pinalitan lang ng kuwan, bulok. Ayun. Ayan, hindi natin tayo mga masuyo about dito sa Bangkang Pangulong. Basta tayo nalaman na lang natin yung kuwan, yung pakyaw niya sa karpintero. four hundred fifty thousand ang kanyang pakyaw sa pagbuo dito sa Bangkang Pangulong na itong fiber na ito. Ayan. Sige. Oh. Ayos oh. Kape-kape. Sarap.
Nakita mo na yung Pangulong?
Hmm, na-vlog ko na.
May pakita mo yung hulihan niya pag ganun.
Oo. Sinuot ko nga eh.
Habang pina-plug mo siya, papantayin mo.
<laughs> Tayo tayo dyan. <laughs> May plano kayo dyan ah.